Kung fan ka ng Solo Leveling, siguradong hindi mo dapat palampasin ang sumunod na kabanata.
Arise.
Solo Leveling Ragnarok? Dito, susundan natin ang anak ni Sung Jinwoo na si Sung Suho, habang hinaharap niya ang isang mundo na mas mapanganib at mas misteryoso. Mga bagong gate, mga halimaw na mas mabagsik, at mga lihim na magbubunyag sa totoong pamana ng kanyang ama. Makikita mo kung paano haharapin ni Suho ang sariling kapangyarihan na maaaring magdala ng panganib hindi lang sa kanya kundi pati sa buong mundo. Mas lalalim din ang kwento ng relasyon niya sa kanyang ama, at mas bubuksan pa ang mundo ng mga hunter at mahiwagang realms. Kaya kung gusto mo ng mas matinding aksyon, bagong adventure at mas malupit na laban, Solo Leveling Ragnarok na ang next mo. Huwag palampasin, i-like at i-subscribe mo na para updated ka palagi. Solo Leveling Ragnarok, dito na magsisimula ang bagong alamat.
Okay, mga tao, ang Solo Leveling ay bumalik na, ibig sabihin, ang mga nakapanood ng Solo Leveling ay alam na ikinasal na siya at si Miss Chain, at pagkatapos ay nagkaroon sila ng isang anak na si Sangso, na kasing makapangyarihan ni Sung Jinwoo, ngunit ang kanyang mga kapangyarihan ay nasil. Ang buong kwento ay nagsisimula dito. Kaya, mga kaibigan, sa simula ng episode, sinasabi sa atin na ang mga Outer Gods, ang mga Diyos sa labas, ay may napakamatandang pag-iral na bumubuo sa iba't ibang universo.
Arise.
Ang mga ito ay tinatawag na Absolute Beings, na sa kanilang sariling kagustuhan ay patuloy na lumilikha ng mga universo. Sa prosesong ito, lumilitaw ang iba't ibang materyales, mga kaluluwa, at iba't ibang mga batas. Okay, magpapatuloy ako sa pagkukwento, abangan ninyo. Gayunpaman, ang mga Absolute Beings, o mga Diyos, ay medyo nababato, ngunit sa lalong madaling panahon ay nakahanap sila ng bagong anyo ng aliw, at iyon ay ang manood ng mga laban, ang digmaan, na nagaganap sa kanilang sariling mga nilikha. Para sa mga Absolute Beings, ang mga laban na ito, ang mga digmaan, ay hindi higit pa sa isang paraan ng aliw. Maraming mga nilikha ang nakikipaglaban sa harap nila, namamatay sa arena, ngunit hindi ito nakakaapekto sa kanila, ito ay lahat para sa kanilang aliw. Ngunit isang araw, naganap ang isang pangyayari na ganap na yumanig sa lahat. Isang absolute being ang pinatay ng kanyang sariling mga nilikha. Ang mga nilikhang ito ay nanunood mula sa kanilang sariling dimensyon, nakikita na ang isang mundo na walang master, na pinatay ng kanyang sariling mga nilikha. Ngunit wala silang pakialam dito. Ang kanilang focus ay ang kapangyarihan, ang kapangyarihan na iniwan ng namatay na absolute being. Ang mundong ito, na walang Diyos, ay pinapasok ng bawat Diyos mula sa bawat dimensyon. Ang sino mang makapasok dito muna ay magiging tagapagmana ng mundong ito. Tingnan natin kung sino ang tunay na karapat-dapat sa mundong ito at kung sino ang makakakuha ng kontrol dito. Nag-shift ang eksena sa isang paaralan, kung saan nakikita natin si Suho.
Sinasabi niya, alam mo ba, tinanggap ako sa Hang Art University. Ang kanyang mga kaibigan ay labis na nagulat. Hindi sila makapaniwala na si Sung Suho ay maaaring mapili doon. Isang tao ang umiiyak, ngunit si Sung Suho ay tumatawa. Pagkatapos, may isang tao na lumapit at nagsabi, "Congratulations, Sung Suho. Talaga bang tinanggap ka doon? Hindi ko ito inaasahan dahil sa alam ko, wala kang gaanong talento." Sinasabi niya, Kim Sang Chihol, ano ang nangyari? Sabihin mo sa akin. Lumapit siya sa kanya at sinabing, ang pangalan ko ay Kim Sang Seol, hindi Lee Ing-kal. Sinasabi niya, ano? Oh, ito pala. Nag-uusap sila, at pagkatapos ay napansin nila ang dalawang babae na nag-uusap tungkol sa kanya. Tingnan mo si Lee Ing-kal, muli siyang nangbuli sa graduation day. Kailangan bang gawin ito? Sinasabi ng isa, oo, tama ka, at tingnan mo, sino ang binubuli niya. Ang taong walang mga magulang, ngunit sinusubukan pa ring maging positibo. Sa kabilang dako, may isang tao na mabilis na lumapit kay Suho upang saktan siya, ngunit sa oras na iyon, si Suho ay nagbigay ng isang mabilis na suntok at sinabing, hindi ka ba pwedeng tumahimik kahit sandali? Graduation day ito. Ngunit nagulat siya dahil sa kabila ng kanyang malakas na suntok, walang nangyari sa lalaki. Tumatawa ito at sinabing, ano ito? At sa oras na iyon, ang kanyang mga kamay ay nag-glow, nagbigay siya ng lakas sa kanyang kamao at biglang sinuntok si Suho. Si Suho ay nakaiwas sa suntok, ngunit ang suntok ay tumama sa locker. Lahat ay labis na nagulat. Pagkatapos, nakita nila na may malaking butas sa locker. Ang lalaki ay nag-iisip, ano ang nangyari sa akin? Si Suho ay labis na nagulat. Nag-shift ang eksena, 2 taon na ang lumipas. Ngayon, si Sung Suho ay nasa ikalawang taon ng kolehiyo. Habang naglalakad siya, nakita niya ang isang bukas na gate na may barricade. Isang tao ang nagsabi, gaano katagal na ang mga tao ay pumasok dito? Sinasabi ng isa, nandito na kami, sir. At sa sitwasyong ito, mukhang degrade, ngunit dapat na silang tapusin, di ba? Habang nag-uusap sila, abala ang lahat sa kanilang mga sarili, masaya, ngunit si Suho ay medyo malungkot at nag-iisip. Isang gate ang bumukas. 3 taon na ang nakalipas mula nang magsimula ang pagbubukas ng mga gate sa mundong ito, na nagbago sa buong mundo. Ang gate ay isang uri ng portal na kumukonekta sa ibang dimensyon at mga panganib. Kung napanood ninyo ang Solo Leveling, alam ninyo na ito. Gayunpaman, hayaan ninyong ikwento ko ito para sa inyo. Minsan, ang mga halimaw mula sa mga gate ay lumalabas sa ating mundo at nagsisimulang makapinsala sa mga normal na tao. Para sa ating kaligtasan, mula nang magsimula ang mga gate, ang ilang tao ay nakatanggap ng mga espesyal na kakayahan tulad ng magic at iba't ibang kapangyarihan.
Ang mga taong ito ay tinatawag na awakened. At ito ang iyong predictable na mundo. Isang tao na nagngangalang Bujin Chul ang humawak sa lahat ng ito. Siya ang lumikha ng Hunter Association para sa mga awakened. Sa tulong ng Hunter Association at iba't ibang hunters, nagtagumpay tayong mabilis na malutas ang mga kasong ito. Ngunit ngayon, nagbago na ang mundo. Ang mga tao ay nahahati sa dalawang grupo, ang awakened hunters at non-awakened o normal na tao. Nakikita natin siya na nagpipinta ng isang larawan ng isang end at nag-iisip na ang mundong ito ay talagang nagbago. Isang non-awakened na tao, gaano man siya katindi, ay hindi kayang punan ng agwat sa pagitan ng isang E-rank na hunter. Kahit gaano pa siya kalakas, kung hindi mapipigilan ng mga hunters ang mga gate, ang buong mundo ay mawawasak. Sa madaling salita, ang mga non-awakened na tao ay nakadepende sa mga awakened beings, ngunit ang mga awakened ay maaaring mabuhay kahit wala ang mga non-awakened. Kaya naman labis akong nagpapasalamat sa mga hunters, dahil sa kanila, ang mga katulad kong non-awakened na walang kapangyarihan ay maaaring mamuhay ng mapayapa sa mundong ito. Ngunit sa oras na ito, medyo hindi ako komportable. Minsan iniisip ko na wala akong anumang bagay, at unti-unti na akong nagiging dependent sa mga bagay na iyon. Miss na miss ko ang aking mga magulang. Ang aking kaligtasan ay nakadepende na sa iba. May mga pagkakataon na nararamdaman kong kaya kong makamit ang isang bagay. Ngunit lahat ng iyon ay natapos na. Ang lahat ay napalitan ng isang void sa loob ko. Palagi akong sinasabi ng aking ina na kamukha ko ang aking ama, ngunit ano ang gagawin ng aking ama sa ganitong helpless na sitwasyon? At biglang narinig ko ang boses, "Saho. Saho. Saho." Nagulat ako at binuksan ang aking mga mata. Nawala ako sa aking isipan. Tumingin ako sa gilid at sinabi, "Art instructor." Sabi niya, nakatuon tayo sa sining. Ano ang dinidibuho mo? Tumingin ako at sinabi, "Oh, wala naman masyado." Ang aking kamay ay kusang gumagalaw. Sabi ng guro, ito ay isang ant. Magandang paraan ito upang iguhit ang isang ant, o mas mabuti, ito ay isang human ant. Naisip ko, bakit ko kaya dinidibuho ang ganitong ant? At sa likod ko, nakita natin si Bero, at alam natin kung bakit siya nagdidibuho. Pagkatapos, nag-shift ang eksena sa labas. Nakita natin ang mga hunters na bumalik mula sa loob ng gate. Lahat ay masaya. Isang tao ang nagsabi sa isang hunter, "Magandang trabaho, Hunter Kim Jung-woo." Sabi niya, ang dozen subjection ay matagumpay. Ang subjection ay nangangahulugang, mga kaibigan, alam ninyo na kailangan kong magkomento.
At oo, kailangan ng bagong ulat. Nakipaglaban kami sa isang bagong uri ng beast. Ito ay parang humanoid beast na may mga asol na apoy na lumalabas mula sa kanilang mga mata at bibig. Sila ay umaatake gamit ang kanilang mga ngipin at mga kuko, ngunit hindi sila gaanong malakas. Nakakuha ako ng kaunting scratch sa aking katawan, ngunit ito ay minor na beast lamang, kaya sa tingin ko ay hindi ito magiging malaking problema. Sabi ng isa, talaga bang ganito ang beast na hindi natin alam? Natutuwa ako na hindi ito masyadong delikado. Okay, Mr. Hunter, ngayon ay kailangan mong magulat tungkol sa beast na iyon. Sabihin mo sa amin ang tungkol dito. Ngunit bigla, nakita natin na ang sugat sa kanyang katawan ay naglow at naglalabas ng asol na apoy. Bigla siyang nakaramdam ng kakaiba. Pagkatapos ng ilang sandali, hindi siya nakasagot. Nakita ito ng isa pang tao at nagtanong, Hunter Kim Jungwoo, anong nangyari sa iyo? Ngunit bigla siyang nagsalita at nagbukas ng kanyang bibig upang kumagat. Ang ibang hunters ay labis na nagulat at ang kanyang dugo ay tumutulo sa lupa. Isang hunter ang nagsabi, ano ang mga asol na apoy? Ito ay katulad ng beast na pinatay natin sa panganib. Pagkatapos, siya ay pinatay din. Nakita ito ng lahat at nagsimula silang tumakbo, sumisigaw. Maraming tao ang pinatay. Narinig ang mga sigaw. Nakita ito ng mga estudyante sa art class at nagsimulang tumingin pababa, nagtatanong, ano ang nangyayari? Si Suho ay umakyat upang tingnan. Sinubukan niyang tingnan at labis na natakot dahil nakita niyang ang mga tao ay umaatake sa isa't isa, pinapatay at kinakain ang isa't isa, at ang mga asol na apoy ay lumalabas mula sa kanilang mga mata at katawan. Isang tao ang nagsabi, tingnan mo ang kanilang mga mata, naglow sila ng asol. Mukhang parang beast sila. Isang babae ang nagsabi, ano sa tingin mo, ang dozen doon ay nabasag na. Nagsimula silang mag-usap, Tara, tumakbo tayo. Tara, umalis tayo dito. Ngunit may isang tao ang nagsabi, hindi, marahil ay dapat tayong manatili dito hanggang sa dumating ang mga hunters. Pagkatapos, tinanong nila ang kanilang art instructor, Sir, ikaw ay isang hunter, di ba? Kaya't gawin mo na, pakiusap, gumawa ka ng isang bagay. Sabi niya, hindi, ako ay isang e-ranker lamang. Ano ang magagawa ko dito? Tumingin siya sa harap at labis na natatakot dahil sa harap niya ay may isang proyekto na beast na nasa itaas ng gusali, nag-aayos ng kanyang mga paa at nag-aakma na umatake. At bigla, tumalon ito at umatake sa mga estudyante. Lahat ay natakot. Si Suho ay tumatakbo, ngunit bigla niyang nakita ang isang babae na nagsabi, wala akong lakas sa aking mga binti.
Hindi ako makalakad. Pakiusap, tulungan mo ako. Tumingin siya, ngunit pinaikit niya ang kanyang mga mata at tumakbo. Sinabi niya, bumababa ako ng isang hunter, mabilis. Ngunit habang tumatakbo siya, iniisip niya, damn, ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, iiwan ko siya para mamatay. Ano ang magagawa ko? Wala akong kapangyarihan. Ano ang magagawa ng isang katulad ko? Damn it, Noon awakened. Pinipigilan niya ang kanyang sarili at iniisip, ano ang magagawa ko sa sitwasyong ito? Walang silbi ang sisihin ang sitwasyong ito. Mag-isip, mag-isip, Suho, ano ang magagawa mo? Dad, kung ikaw ay nandito, ano ang gagawin mo? Iniisip niya ang tungkol sa kanyang ama, at bigla niyang tiningnan ang beast na papalapit sa babae. Nakita niyang ang beast ay tumatakbo patungo sa kanya. Ang babae ay umiiyak, natatakot. Bigla, si Suho ay umabot sa isang gas cylinder at tinamaan ang beast, na nagdulot ng kaunting dugo. Naisip niya, kung nandito ang aking ama, tiyak na ito ang gagawin niya. At bigla, may lumabas na kakaibang notification na parang glitch at may nakasulat, natapos mo ang mga kinakailangan. Secret.